Ayan, diyan galing oh.
Ayun, ang Windfield nasa taas. Oo, nasa taas. Ito po yung Sunshine Windfield.
Sana yung ma-develop ng lugar na to ng walang ganito, no?
Kawawa nga mga tao. Dito kawawa yung mga nasa ano, konting lakas-lakas pa na ito na tuloy-tuloy. Sabagay, ilang araw na din naman to, no? Kung tutusin, ano na yun. Ito yung mga Sabiya. Galing kaming lakeside. Ang lamig. Mas malalim dito. Dahil pa naman basura. Ayun, yung daanan natin palabas, papuntang Katapatan.
Pre!
Grabe yung baha dito sa paligid ng Windfield.
Cellphone let. Ano ko lang dito?
Ano yung ano? Dumudulas lang.
Lawa na.
Pinabutasan ko na yung kanina. Ah, oo.
Ang syunga. <laughs> Ito na yung pauwi sa atin na napakadilim. Ayun, ganyan po kadilim dito sa atin. Pero wala nang baha. Baha na sa paligid ng Windfield, pero sa atin, <laughs> dahil bundok tayo. Sayang yung kanina, hindi naka-video. Hello guys, eto na po ulit tayo
Pwede pa paghaluin mo na yan.
sa paligid ng <laughs> Windfield. Kawawa yung aso, hindi makalusong. Oh. Ay, ng Windfield. Mataas naman ang atin, pero yung paligid natin lubog na sa baha. Ilang motor na ang tumirik dito. Ayun o yung sa atin. Pero yung parang sa, ah, parang yung sa Via ay ano, pwedeng maabot din ng baha kapag medyo tumaas pa tubig dito. Galing kami nagpaturok ng mga papi namin. Belgian Malinois. Ayun o, ang taas ng tubig. Medyo malikot, ah, alog-alog ang tricycle. Bako-bako din kasi dito. Ay, taas na ng balakang ko. Sana ay maayos na to in the near future. As soon as possible. Baka ayusin na to, magbabotohan na eh. May mga, eto yung sabi ko sa inyo sa Via. Sa Via na kasi yung kadikit niyan. Ayan. Tapos eto, oh. Ah, ayan, ang lalim dito sa part na to. Eto yung ano, dagat papuntang Katapatan. Ayan oh, tingnan niyo tricycle na.
Dito naman sa lugar natin. Pa. Ano yun? Ay no, tingnan niyo yung tricycle. Grabe ng ano. Ang lalim sa part na yun. Ano yun ta? Ang lalim, ang galing ng tricycle ah. May daan na doon ah, may lusutang ginawa. Dito naman.
Ano?
May doon sa may kabilang side. Doon sa may putikan sa damuhan, may ginawang lusutan ah. Di, eto naman sa atin, wala naman ang baha. Ang putik nga lang. Eto na yung papunta sa atin.
Bagay na bagay dyan sa sasakyan ng pagkakilo.
Dapat ang sasakyan natin dito, mga
Ha?
four by four na malaking gulong. Ito na yung hospital ng Cabuyao. Ito na yung atin. Papasok na tayo sa Windfield two. Ito yung ating guardhouse.
Ang ganda ng alaga nila doon sa French Bulldog.
Oh?
Ganda, lumabas doon, babae. Napakataba.
Ito ang ating kapaligiran. Walang baha dito. Mataas kasi tayo. And may naririnig ako na tayo sinisisi. Yo. Maganda na ang panahon. Sana magtuloy-tuloy na nang makatuyo na ng damit at sapatos ng asawa ko. Yun ang ating clubhouse. Paikot. Ayan.
Utang mo lang, please.
Ito yung sinasabi ko sa inyo, block sixty-one, ano, fifty to sixty-two. Yan, madalang pala nakatayo.